Okay guys, welcome to my vlog. Mag-uumpisa na kami guys, mag-uumpisa na. Nag-aano na sila ng baybag guys. Mag-aano kami pukyutan. Oh. Yun.
Oo na. Ako na ini mapalaman, oh. Hindi lang, no? Hindi pati madali-dali kung dito ang ano. Ang saywak. Ay, labas niyo. Ay, kung ya ini.
Guys, let's go. Papunta na po kami guys sa aming paroroonan. Yan guys, laki-laki. Oh, ito yan.
Hindi na kita da kahayas na.
Yan na guys, kinalagay na guys yung baybag. Guys, so kanya-kanyang tago na guys.
Oh, guys.
Maano daw, mapanganibs masyado guys ang pukyutan.
Buti walang sawa dito guys. Yun siya guys, oh, yun oh. Yun ang pinakabusing namin guys.
Gunting.
Si Raymond, ang pinakabusing namin guys, si Raymond.
Kinagat na siya guys.
<laughs> Kinagat na siya. Oh, akala ko guys, kinagat na siya. Para kami nasa Murami guys. Oh. Lahat nakatakip. Para iwas disgrasya guys, lahat nakatakip. Tol, madyagan ka? <laughs> Madyagan ka. Yan guys. Sinindihan na.
Tumakbo siya guys. Wala pa rin nangyayari.
On, sumindi na guys, sumiga na.
Mako na na. Wow, kaya lang ito yung sisiyan na. Yawa na yung nasa timbok ng aso. Timbok, ay, ayun na kamang no. Bayan ko lang na yan.
Diri ho, kita mo gid kada layo na.
Lapit natin guys, lapit natin.
Pag nabuwas na na.
Gagan kita.
Lagi gani ho, kabut-but ho. Oh, gapapuha gid aron butuan. Lagi nabuwas to ah. Pag nasintro na ng aso.
Then,
So. No. Two. Awa na, anay. Butangan ko nga. Ay, butangan ni ano. Kaya ako nagpa ano ko
Ito ito, guys.
Guys, oh, kulay itim.
Yawa ko na to ah. Sino ko na ito nga yawa to? Kay isog ko na. Kay pagsaka dagali kag laplapon.
Ako, gaputi na.
Ito. Pag nalaplap na day, na day na.
Guys, oh. Yan, no. Ang dami. Ang laki, guys, ang laki.
Ito. Kaya tugid ang dugo so maduyaw-duyaw gani ay.
Oo, maduyo-duyo, guys.
Ito. Ito.
Meron na ako, dugos na ako.
Oh, Oh.
Oo. Diha na na lipong na na ay. Daw titit na na isang lipong.
Di na.
Anay amat-amaton ko na ha. Kay ikaw pa.
Oh. Pula-pula, oh.
Yan, guys.
Ay kalaka nang tawo.
Yan yung honey niya. Sa timba natin.
Ha?
Sobra sa katimba. May duha ka timba anday ako.
Pulang-pula, oh.
Ayot niya awa nakapalupad na.
Yan guys, kukunin na nila.
Yan guys, kukunin na, guys. Oh. Ang laki.
Para hilapon ko na lang.
Oh.
Sayuran na ito sa baba ha.
Ge.
Puyo nga daan dyan ha.
Kul, kul, kul.
Oh. Tamba-tambal de. Di ko masayod diri ay.
Oh.
Kay hirap, hindi ko maabot ho. Hilapon ko na lang ha. Uy, ang daan nindo ha, alerto ha.
Anay, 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 anay. Ay, dito sa ano, sa batuhan.
Plastar nga daan. Oh.
Anay, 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 anay. Yan lang, mahuyog.
Ibanan ko lang, ari ho. Oh! Tuli na kay kabutbot.
Sige.
Woo! Puta na.
Na. Na pa na.
Oh. Yan na.
Oh. Ay.
Yawa, nakapalupad na gali. Putang na.
Yun.
Ay. Yawa to. Kapalupad na gali.
Ha?
Nakapalupad. Dali na, unod, ho?
Unod. Yan, unod.
Iyot niya yawa to. Ay, iyot yawa. Anugon.
Igwa.
Igwa, igwa pa na, ay, pero kaisot na ina. Mus, di na kay kung makagat pa kita diho. Kung mabalik pa ina ay.
Di na makato.
Ito, mauli na kita.
Mus.
Ya, makagat pa kita na ako.
Oh.
Ang kayo mo, King.
Diro, diro.
Aw.
Oh.
Putang, putang na nasa, aray, nalamhap ko kita na na ako.
Hindi, hindi.
Yawa to. Kapalupad na gali. Muda kita ko na to, na pinangilat na yung adlaw. Ano pinanglinte? Huyop na to, kahit ang kita ka na yung kabut-buo. Sabi naghalin. Ay, ano, sinuok na kita to.
Damo pa, boss.
Hindi pa ako iyak. Apo lang. Oh, nakapalupad na, oh.
Guys.
Uyod ang pakinabangan.
Odor.
Sayang.
Kasakit pa nang makakagat, oh.
Okay, guys. Thank you for watching.
Pangkapot lang po. Yawa. Eh, hindi ka pagkano tungko ka. Palang paiwa kaya yawa.
Yun, guys.
Puta na yung nakapuno ah. Pupo sa paiwa. Yawa. Pangkabuta ito butyo ka dyan. Yawa, nakapalpag na ganito.